Mama, don't stress your mind.
Hello mga katandem, ako nga pala si Katandem Ongke at si
Katandem Lek, kami ang inyong katandem sa kabuhayan.
kami ang inyong katandem sa kabuhayan.
Hello mga katandem! Welcome back again sa aking YouTube channel. So, for today's video naman ay panibagong kaalaman ang aking ibabahagi sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga beginners dyan. So, uh, pagpasensyahan nyo na po <laughs> dahil natagalan po tayo bago nakapag-upload ng panibagong video. Ngunit, uh, dahil meron po ako mga inaayos pa, maraming mga inaatupag. So, ngayon, mag-uusa, uh, magkakaroon na naman po tayo ng konting kaalaman, lalong-lalo na po sa mga beginners na pag-aalaga ng baboy. So, ito naman po ay amin pong um, karanasan, base po sa aming karanasan na kung saan ay ganito yung ginagawa namin. At uh, ibabahagi ko rin po ito sa inyo. Ang pamagat po ng ating tatalakayin ngayon ay kung kailan ang tamang panahon na maaari tayong makapagsimula sa pag-aalaga ng baboy. Hindi na, hindi kasi pwede na kung kailan nagkakaroon tayo ng kapital, ay sige go, mag-aalaga na ako ng baboy. Meron kaming mga, uh, uh, tawag dito, meron kaming mga suggestions <clears throat> or konting mga base sa experience namin na ganito pala ang mainam na panahon kung saan magsisimula tayo sa pag-aalaga ng baboy. Okay, so bago po yan, magpapasalamat muna ako sa aking mga subscribers, sa aking mga masugid na uh, nanonood sa aking mga videos, sa mga hindi pa nakapag-subscribe at maaring napanood nyo po ang video ito, sana naman po ay uh, humingi po ako sa inyo ng pabor na sana ay kung magustuhan nyo po ang video na ito at nakakatulong naman sa inyo, maaring mag-subs- mag-subscribe po kayo at i-hit po ang notification bell button para kung sakaling magkaroon ako ng panibagong videos ay mapapanood nyo po. So, paano pala natin malalaman kung ma- kung anong buwan na tumataas ang presyo ng ating uh, live weight or yung ating mga patabaing baboy? So, dahil alam naman po natin na may mga buwan po na medyo mababa yung presyo o di kaya'y mataas naman ang presyo. So, alamin natin kung ano-ano mga buwan. Maaring ang ibibigay ko sa inyong datos ay kapareho po sa lugar niyo, or kung hindi man, maaring magkaroon po kayo ng uh, survey, magkaroon po kayo ng, uh, magtatanong po kayo, lalong-lalo na po doon sa mga bumibili or yung sa ating mga magiging suki, sa mga bumibili ng mga uh, live, uh, yung mga patabaing baboy. So, pwede kayo doon mag, ano, magtanong muna sa kanila kung magkano yung presyo sa ganitong buwan, ganitong buwan ba na? Okay. So, magkakaroon ako ng datos, ibabahagi ko po sa inyo. Dito po sa amin sa Zamboanga del Norte, ito po yung naging ano, comparison po ng presyo sa taong um, twenty twenty-four. Tsaka i-compare po natin this year.
Okay. Sa taong twenty twenty-four ng January, ang presyo po ng ano dito, yung live weight dito sa amin ay nag-range po siya ng hundred eighty. So pagpasok po sa taong twenty twenty-four ng January, yung presyo dito is hundred eighty. hundred eighty po yon. Nag-end po ng January, same pa din, hundred eighty po yung presyo niya. And then, this year, twenty twenty-five, nitong January, uh, yung presyohan naman ng baboy dito is hundred sixty to hundred seventy. Pagpasok ng taong twenty twenty-five ng January, hundred sixty per kilo po yon. Tapos pag-end po ng January, um, pumapatak lang po ng hundred seventy. So, yun, nag-range lang po siya ng hundred sixty to hundred seventy. Sa buwan naman po ng February last year, uh, twenty twenty-four. So, noong January kasi ng twenty twenty-four is hundred eighty per kilo. Tapos pagpasok naman ng February, still hundred eighty to hundred, uh, two hundred per kilo. So pagpasok ng February hanggang sa matapos yung buwan ng February ay nasa hundred eighty to two hundred po. Ayun po. So nung nitong ano naman, nitong buwang to, kasi February tayo ngayon, twenty twenty-five, pagpasok po ng buwan ng February ay nasa hundred seventy per kilo yung ano po, yung presyuhan. Tapos ngayon, nasa, um, twenties na po tayo ng February. So, nag, meron na pong, um, dito sa amin kumukuha ng two hundred ten as of today, uh, February twenty, twenty, uh, February twenty. So, as of February twenty, na, meron na pong mga, um, yung mga bumibili po ng mga patabaing baboy na nag-range po yung presyohan nila ng two hundred ten. So, ayan po. <clears throat> From hundred seventy to two hundred ten na as of today. Okay, so, nung last year naman, buwan ng Marso, <clears throat> so March twenty twenty-four, yung presyo ng baboy noon dahil noong February, di ba, nag-start ng hundred eighty to two hundred last year. Nag-end ng two hundred pesos per kilo ng February. So, pagpasok ng March, two hundred pesos pa rin hanggang sa nag-end po yung, yung buwan ng Marso. So, two hundred pesos. Pag buwan naman ng April, bumababa po. Pagpasok ng April talaga, doon, nag-down na po siya ng hundred ninety to hundred eighty. At the end of April, so hundred eighty per kilo na po. Tapos pagdating ng Mayo, ayun, bumababa na naman po ng hundred seventy. So, the whole month of May po ay hundred seventy per kilo na po. Pagdating ng June, Ayun, bumababa na naman po, naging one hundred sixty per kilo. So kung mapapansin nyo po, talagang nagdi-decrease yung presyo. Pa-decrease po siya. Pababa ng pababa na po. So pagdating ng June, it's one hundred sixty per kilo the entire month of June. And then pagdating ng July, bumababa uli ng one hundred fifty. So August, September, October to November, the entire month po ng mga buwan na yon ay one hundred fifty per kilo. So pagpasok naman ng December twenty twenty-four, from one hundred fifty, unti-unti po siyang umaangat. Um, December twenty twenty-four, from one hundred fifty ng pagpasok ng December hanggang pa-end ng December, one hundred sixty per kilo po yon. So the entire month of December is hundred, uh, hundred fifty to one hundred sixty per kilo po yung price range po ng ating, um, live weight po ng mga palaki, patabaing baboy. So pagpasok ng ano, ng, ng January twenty twenty-five, yun na po. From one hundred sixty to one hundred seventy, so nag-i-increase po siya to pagdating ng February, this ano lang, ngayong buwan na to, nagsimula po ng one hundred seventy, tapos meron na pong kumukuha ng two hundred ten. Selected, ano po siya, yung mga, um, from other, um, cities and municipalities, kumukuha po sila ng medyo mataas na presyo. Pero within the ano po, municipa-, municipality po namin, ay mas mababa pa po, or nasa hundred, uh, two hundred per kilo or na, one ninety-five. Meron pa nga one hundred eighty-five per kilo, tapos meron ding one hundred ninety-five. So, mas ano po, mas mataas po yung, um, presyo ng mga galing po sa ibang ano, ibang cities and municipalities po na pumupunta or dumadayo po dito sa amin at bibili, bumibili po ng mga ano, ng baboy. So ganun po. So antabayan po natin probably po by the end of this month ng, uh, nitong buwan ay mas tataas pa po ang presyo hanggang buwan ng Marso. So ayan po, mapapansin po natin na every January, pagpasok po ng buwan ng January, February, March to April, mataas pa po ang presyo ng baboy. Bakit nga po ba? Bakit nga ba tumataas ang presyo sa mga buwan na yan? So, parang magkakaroon na po tayo ng idea, bakit nga po ba? Bakit sa mga buwan na yan, tumataas ang presyo ng, um, ng mga patabaing baboy? O nga pala no, ba't kaya? Oy, yan ang ating aalamin. Bakit nga ba? So, balikan po natin. Atras po tayo. Pagpasok po ng buwan ng December, alam naman po natin na napakarami po ng mga parties, marami po yung, ah, mga occasions na talaga pong, ah, grabe yung demand ng lechong baboy. So, sa mga buwan na yan, sa buwan na yan ay maaring nagkaubusan po ang supply ng mga, ano, yung parang nagtumitimbang po ng thirty kilos pababa.
Okay? So, mula ng uh, pagdating ng buwan na yan, talagang um, ang bugso ng ano ng ng demand tsaka yung supply naman ng mga uh, thirty kilos pababa ay grabe. Kasi marami po yung bumibili ng mga ganong ano, ganun lang ka ano, mas mababang timbang ng baboy kasi nilelechon po. Kaya alam naman po natin na kung sakali pong tumataas ang demand, dumadami yung supply, maaaring ano din, nagka, uh, nagkaroon din tayo ng scarcity or yung kulang ng supply pagdating sa mga susunod na buwan. So maaaring yung pagpasok ng buwan ng ano ng ng January na supposed to be yung mga binebenta nila na thirty kilos pababa ay nasa ano na po yun sana, um, nasa forty kilos to fifty kilos na sana yung ano niya, or ma- yung iba nga yung aabot na ng sixty kilos sana kung hindi pa yun naibenta. So kaya ganun, nags-, nagsastart na po yung kakulangan ng supply ng mga patabaing baboy. So maaring yung iba din naman na, ah, kasi alam naman natin na four months po yung ano ng baboy, di po ba? four months po talaga mula pagkawalay. So kung nung buwan ng December, ay nataon, ah, di ba, ah, yung lechong baboy naman is nasa one month to, yung iba nga, one and a half month bago marat-, ma-reach yung timbang na thirty kilos pababa. So mga ganun. Nasa one month to one and a half month. Yung usual, yung iba nga, nasa two months. So, yung mga buwan na yon, kunyari, uh, nagwalay sila ng, ng ano, ng, ng babu, uh, ng mga biik. Iniwalay nila sa buwan ng October. So, nung pagdating ng November, so one month na. Pagdating ng December, two months na. So, nung two months na yon, two months na yon, maaring pwede na nila maibenta ng panglechon. Kasi medyo tumataas yung timbang na, ay yung per kilo ng lechong baboy nung time na yun eh. Nasa two hundred to two twenty per kilo. Minsan nga, umabot, umabot pa nga din dito sa amin ng two hundred forty. So, medyo tumaas po talaga. Kaya, ang mindset po ng mga nag-aalaga ng baboy, pagdating ng December, doon ko i-ano, i-dispose lahat ng ano ko, lechon. Or yung pang, mga thirty kilos pababa. Kasi ma- mahal po yun. Tsaka, uh, mas ma- mababa pa po yung magiging ano nila, consumption sa pakain ng feeds. Kaya doon yung ano, nagkaubusan ng supply. Pagdating ng um, Enero, February, uh, February to March, doon na po nagkakaroon tayo ng kakulangan sa supply ng mga fatteners. Kasi na, na ano na yun, naibenta na nila nung December.
Kaya bumababa. Eh, since kulang ng supply, yung demand naman is nasa ano lang din, yung parang um, hindi naman natin nasasabing tumaas yung demand kasi usual con- consumer lang din naman yung nag-ano, yung mga um, karinderya, yung mga ganun-ganun. Hindi naman po talaga biglang tumaas yung demand. Usually yung demand kasi ng ano, ng, ng, ng meat or yung pork ay ano lang, yung or tumataas siguro pag may mga ano, may, may mga okasyon. Pero usually talaga yung ano niya, hindi naman po yung bumababa talaga. Yung supply naman kasi ng mga fatteners or yung mga patabaing baboy ay tumataas, bumababa, dumadami at saka nagkaka, nag, uh, nagkulang. So parang ganun, doon nagre-reflect or pumapasok yung pagtaas ng presyo. Kasi kulang ng supply, nahihirapan sila kumuha ng supply ng mga fatteners, kaya doon, nag, nag-ano sila ng presyo. Kaya yun, doon tayo, uh, doon tayo mag-ano, doon tayo mag-focus sa mga buwan na kung saan ay nagkaubusan. Kunyari, uh, kasi magsa-start na tumataas yung presyo sa buwan ng Enero. Enero, Pebrero, Marso, Abril. So that four months, maaring mag-start mag-alaga ng mga biik or for, for example, ganyan, ng mga biik, paatras. December, November, October, and September. So from, from the month of September, September, nag-, meron na po tayong inaalaga ang mga biik niyan. Kasi pagdating ng Enero, harvest na tayo. Okay, September, October, November, December, January. So by January, magkakaroon na po tayo ng four months old na mga fatteners. So pwede na po nating maibenta yan. So sa ganyang ano, sa pagkakataong yan ay ano tayo, um, maaari nating mai-target yung mahal na presyo. Kunyari naman ay nagka, nag-start tayong magsimula sa pag-aalaga ng, ng mga biik or for fatteners at the month, month of October. So sa October naman, October, bilangin, magbilang tayo ng apat na buwan. October, November, December, January, February. So at the month of February, mag-harvest na po tayo. So magkano naman po ang presyo niyan? Tumataas. Bakit? Kasi nga, nagkaubusan nung last December. Talagang nag-aano siya pagdating sa mga susunod na buwan.
Please don't forget to subscribe and hit the notification bell button para ma-update po kayo sa mga susunod naming mga videos.
O kunyari, nag- nag-start tayong mag- mag-alaga ng mga, uh, baboy at the month of November.
Maraming salamat po!
November, so magbilang tayo ng four months. November, December, January, February, March. So at the month, sa, sa buwan ng Marso, boom! Diyan ang, ano, uh, yung peak, yung medyo, ano talaga yung demand niyan. Dito sa amin. Ayan yung po yung observation namin. Kasi nga, at the month of uh, February to March, grabe, yung ano, yung parang um, demand ng, ng fatteners ba? Kulang ang supply ng, ng mga fatteners. Kaya dyan po yung ano na, dyan tayo papasok sa mga buwan na yan. Yan po yung ano, yan po yung pinaka ano talaga, yung parang pinaka peak season sa kung saan mag-start tayo mag-alaga. Kasi pagdating ng ano, pagdating ng four months, kikita po tayo.
Maaring yung presyo, uh, sa base sa estimate po namin, <clears throat> yung isang baboy po natin, lalong-lalo na maganda yung lahi. Kung napanood niyo po yung previous video ko, um, in-explain ko po doon paano makapagsimula. So, dapat din natin i-consider yung, ano, yung lahi ng ating mga alagang baboy. Kunyari, uh, maghahanap tayo ng magandang, magandang breed. Kasi hindi po tayo lugi. Once kasi maganda yung lahi ng ating mga baboy, hindi tayo mahihirapan sa pag, ano, sa pagpapalaki nila. Kasi nga, grabe, ano siya, tawag nitong, mas, ano, kikita tayo kahit na yung pagpapakain natin is ganun din. Meron kasing ano siya, meron silang consumption na talagang ibibigay natin sa kanila. So, yung, meron tayong, um, hindi naman sinasabing minimum, maximum, ganun. Kasi nag, nag-ano naman, depende sa ano ng baboy eh. Minsan kasi kumaka, um, mas mapa, maano yung pagkain nila kasi meron silang ano, yung parang dosage kung magkano lang yung ibibigay natin sa kanila. So, doon lang po tayo para hindi tayo nalulugi. At saka, uh, ma- ma- ma-reach din po natin yung pinaka-target natin na timbang nila sa mga ganong pagdating ng buwan na yon. Four months sa amin talaga is four months. <clears throat> Or kung minsan naman kasi ay pinapalagpas namin ng one week, four months and one week, ganun. Pero usually talaga four months. Kasi doon na talaga yung ano nila, yung, yung tamang timbang na nila na ano, na-achieve nila. So, kunyari po ay ano, uh, siguro mas maganda po, panoorin niyo po muna yung previous video ko, yung paano makapagsimula sa pag-aalaga ng baboy, para magkaroon po kayo ng guide. Tapos eto na naman, panoorin niyo po to kung kailan kayo magsisimula sa pag-aalaga ng baboy. Pero kung hindi man tayo pare-pareho ng, ng datos, ng presyuhan ng baboy within the, the, the whole year, so mag-ano po kayo? Um, ito po ay suggestion lang. Magkaroon po kayo ng, yung parang ano, magkakalap po kayo ng impormasyon, magtatanong po kayo kung ano-ano mga buwan. Kunyari, from the uh, buwan ng Enero, magkano po ba yung presyuhan nun hanggang December? So, magkakaroon na kayo ng datos. So, doon na tayo papasok sa mga buwan. Kunyari, mahal ang presyuhan ng ganitong buwan, atras kayo ng four months. Doon kayo mag-start. Ganun, atras tayo ng four months or atras tayo ng um, four and a half month. Mga uh, apat na buwan at kalahati. O atras kayo ng ganyan. Doon kayo mag-start. Kasi, para at least matured na yung mga baboy natin or tama na yun, yung timbang na na-achieve nila. Ganun po. Tsaka, kaya nga po, um, pina, ibi, ah, sorry. Kaya nga po, <laughs> sinishare ko po ito sa inyo dahil marami po ang nagsasabi na every time daw na mag-aalaga sila ng baboy ay nalulugi po sila. Bakit nga ba? Bakit nga po ba nasasabi nila na nalulugi sila? Eh kami, eh kami nga, kahit pa konti-konti lang po yung inaalagaan namin, pero kahit pa paano ay naitawid po namin. At based sa experience naman namin, hindi naman po tayo nalulugi sa pag-aalaga ng baboy kung alam po natin kung papaano sila i-handle, kung papaano po sila alagaan.
Dapat alam din po natin kung papaano or anong klaseng baboy ang ating aalagaan. Hindi po yung, hindi yung, hindi naman yung basta na lang may baboy tayo bibili, bibilihin, eh, yun na po yun. Hindi po. Dapat alamin din po natin kung ano yung mga breed ng baboy para hindi po tayo nalulugi. Pagdating naman sa pagkain, meron naman po akong, ano, um, nung nakaraang video, meron din po akong um, slight lang po. Pero pag-uusapan din po natin yon sa mga susunod na videos kung papaano yung pagbibigay sa kanila ng tamang ano, dosage ng pagkain. Para hindi po din tayo nalulugi kasi ang mahal ng feeds. Grabe, sobra, sobrang mahal na po. Pero at least naigapang din naman. Tsaka, um, dapat din po kasi nating malalaman na yung pag-aalaga po nitong baboy ay parang para din po tayong nacha-challenge. Kasi kung hindi po tama yung ano natin, yung pagmamanage po natin, talaga malulugi tayo. Tsaka, kung nag-ano tayo, nag-aalaga tayo ng baboy sa mga panahon na mababa yung presyo, tapos hindi pa din po natin alam kung papaano, sayang din. Kaya nga ang daming nagsasabi, ay ayoko na mag-alaga ng baboy kasi nalulugi ako. Yes, totoo po yun. Kasi hindi po nila alam. Talagang, kasi, kasi naririnig nila nung pagdating sa mahal ng presyo, tsaka sila nag-alaga. Eh kung, kung mataas na po yung presyo na yan at during that time, tsaka sila bumibili ng mga biik dahil aalagaan nila. Pagbilang nila ng apat na buwan, bababa na po yun. Talagang bumababa na po. Eh, sasabihin lang, sige, pakainin ko siya ng pakainin kasi nga para mabilis yung paglaki niya. Lugi na po sila dun. Tsaka, hindi din maiiwasan na magkakaroon ng problema yung, yung baboy na inaalagaan natin. Kasi nga, parang pinupush mo siya na, sige, kain ka na siya ng kain kasi mali yung presyo para makakahabol ka pa. Mali po yun. Kasi ang baboy natin is meron lang po talaga silang i-consume, i-consume or kakainin nila for that day. Na tama lang po para sa needs nila. Kasi kung pag sobra na yan, edi, ano lang din, binabawas lang din, nagbabawas lang sila na parate. So, sayang din, useless din. Kaya yun po. Kaya as a beginners po, yun po yung pinakamahalaga. Alamin po natin kung paano tayo makapagsimula sa pag-aalaga ng baboy, kung meron na po tayo ng mga ganong, mga ganong mga classifications, meron na po tayong budget, may location na po tayo, tas um, nagkaroon na po tayo ng mga kaalaman kung papaano, ganito, ganyan, kung ka, saan tayo kukuha ng mga materyales, yung ganon. Ito po yung para sa pang-fatteners lang. Um, pag separate din naman na video, yung pag-uusapan natin, natin kung papaano yung sa pag-aalaga ng inahin. Kasi kami meron din kami mga inahing baboy na dyan din kami kumukuha, ay yung gina, inano namin fatteners, ganun po. At ibabahagi ko din po sa inyo sa mga susunod na videos kung papaano namin inaalagaan yung mga inahing baboy.
Palita ka.
Kasi iba din po yung care sa kanila compare, uh, sa, kaysa sa mga fatteners. Kasi mas, mas maselan po yung ano eh, yung mga inahing baboy. Lalo na pag meron ng mga biik, ay nako, Dapat ano din, um, kung papasok tayo sa ganitong larangan ng ano ng or ng negosyong to, dapat ano tayo, flexible tayo. Hindi lang tayo, ah, basta na pinapakain kita hanggang doon lang. No, hindi. Dapat ano tayo, marunong din tayo magbibigay sa kanila ng mga vitamins. Ang, ang mga baboy kasi para din yung mga tao. Kinakausap, kinakausap sila. Oh, ganito. Parang ano din siya, yung parang, um, i-ano mo yung ano mo, yung sarili mo sa kanila. Nag, parang, parang nag-ano ka lang na, oy, ganito, oy, kamusta kayo mga alaga ko, gumaganyan, ganyan, gumaganyan, ganyan po kami. Kaming mag-asawa ni Katandem Ongki, ganun din po. Kaya, doon, doon nakafocus yung attention namin sa pag-aalaga ng baboy. Kaya sana naman po sa mga beginners dyan, huwag po kayong mag-alala. Um, maging kaagapay niyo po kami, lalong-lalo na po sa mga uh, mahihirapan pa. Maaaring mag-message po kayo sa akin. Ang aking Facebook page kung saan uh, pwede niyo po akong uh, makontak, uh, makausap para kahit papaano po direkta po tayo magkaroon ng komunikasyon na kung saan ay makapag-assist din po kami sa inyo, makapagbahagi din po kami sa inyo. Hindi naman po kami mga, yung parang mga big time talaga na ganito, ganito. Talagang kami, hands-on po kami. Kami mismong mag-asawa. Ako yung nag, nagpaano, minsan, ah, kaming dalawa. Sa panahon na, ano, manganganak yung inahing baboy namin, ako po yung taga, ano, <laughs> yung parang ginaganyan mo yung, ano, pag, pag din, dinudukot yung mga biik na nasa loob.
Kundi ang gipakuot-kuot jud ko nimo di nanguan jud taon iyang ano oh, no oh.
Ako po, ginagawa ko po yun, nag-i-inject.
Sus Ginoo.
Kulang na lang po yung nag, ano, nagkakapon, hindi ko pa ako marunong doon, yung nagkakastraight, hindi ko, hindi pa po ako marunong doon. Pero kaya ko na po mag-inject, magdukot, yung mga ganon. Kasi talagang hands-on po kaming mag-asawa. Katuwang po ako ni Katandem Ongki. At siya din naman kasi, siya din yung ano, kung ganito, ito na po yung mga, yung cycle na ipapakain natin sa kanila. Monitored po namin yun. Kaya sana po kayo din makapag, uh, sa ganitong video naman ay naibahagi ko po sa inyo yung konting kaalaman na maaring uh, magamit nyo po sa pagsisimula sa pag-aalaga ng baboy. So, yan lang po. Maraming salamat at sana hindi po kayo magsawang manood, makinig sa mga videos na i-upload ko at maaaring i-share nyo rin po sa mga kakilala nyo na gustong magsimula or o sa mga tao din naman na nag, na failure noon na at ayaw na nilang mag-alagang muli. Maaring uh, sa pamamagitan ng video na ito ay ma-encourage ko po kayo na sa pag-aalaga ng baboy ay may kita po talaga. Meron at meron. Lalong-lalo na pag uh, meron po kayong mga um, naipong kaalaman. Maaring sa, sa video ko ay hindi pa kayo satisfied. Pero open din po kayo. Mas, mas maganda din kasi meron tayong maraming kaalaman na matutunan. So hanggang dyan lang po muna at maraming maraming salamat po kasi kung hindi po dahil sa inyo ay maaaring <laughs> hindi ko po ma-achieve kung sa kung ano po kung ano po yung narating ng ng channel na to. So sana ay mas marami pa po akong ma, maibahagi sa inyo ng mga konting kaalaman. So once again, maraming salamat po mga katandim.
Please don't forget to subscribe and hit the notification bell button para ma-update po kayo sa mga susunod naming mga videos. Maraming salamat po!